Hello po mga boss! Welcome back na naman po sa aking channel, ang Subic Truck TV. And then, bago tayo magsimula, please subscribe my YouTube channel and then my Facebook page. Eto po, may ginaid po tayo ngayong araw po na ito. And then, inikot po natin sa mga yards dito sa Subic. At ang ating pong kababayan nasa taga Nueva Vizcaya, dalawang batang-batang engineer and then contractor sa kanilang bayan. And then kasama po kanila ang kanilang ama na nag-i-inspection po ng unit. Ang kanilang ama naman ay seaman. And then ito po ang unang pinakita ko sa kanila, isang 12-wheeler wing van, 6UZ1 engine, double AGR, double differential, and then bubble top or tinatawag po nating high roof. Ang gagawin nila bossing dito is paggagawin po nila ang drop side, pako-convert sa molye, and then papa-add tayo ng molye sa harapan and then sapatos para naman po isa tumangkad po yung unit. And then higit sa lahat, gagawin po ng 11R 22.5 yung gulong at saka yung rim. Bibili po ng bagong gulong at saka rim. Pero surplus lang din po. And then ito po, pangalawang company, pangalawang unit na aming tiningnan, semi new face din po yan. Yung unang tingin namin, new face. Ito pangalawang punta namin is semi new face naman dahil nga mataas yung price dun sa unang tinignan namin. And then punta kami dito. Ito po, nagustuhan na po nila ito. Itong unit na ito. Pero syempre, sabi ko sa kanya, mayroon pang ipapakita sa'yo para makapili ka ng gusto. At medyo mababa ang price itong semi new face na ito. And then syempre, papakitaan ko rin siya ng new face. Eh, ito, mga new face pa. Talaga naman na okay na, alright pa. Lahat ng mga ipinakita ko kay Bossing, lahat class A. Talagang sa presyo na lang nagmagkakatalo kung kaya bang makuha nila Bossing ang unit or hindi. Pero syempre, pagkasama si Subic Truck TV, makakabili yan. Talaga naman si tatay, yung kanilang seaman na tatay, ito. At matagal nagbarko ito. Talagang magaling mag-inspection si tatay, ha. Pumupunta sa ilalim yung makina, kabisadong kabisado ni tatay. And then, yung pang-ilalim, syempre, napakasariwa lahat ng pinakita ko sa kanila. And then, yung unit na mapipili nila, gagawin po nilang drop side na 12-wheeler, and then convert molye. Magpapaa din tayo ng molye sa harapan, and then papa-steel flooring. And then marami silang request, pati yung gulong, gagawing 11R, 22.5 yung rim ha, tsaka yung gulong ha, papalakihan nila. And then ito naman po yung uli, pinuntahan na naman po namin uli. At talaga naman na sobrang init sa Subic, pero sinusuong namin yung sobrang init para po lang makahanap kami ng unit na Na para po sa kanila, talagang piling-pili dahil dinayo pa po tayo rito sa Subic upang mamili ng unit, ha. At mga suki daw sila ni Subida. At lahat daw ng truck nila kay Subida galing. Kaya sinubukan naman nila ang Subic para po naman is at ma-experience nila yung mga nakikita nila sa papanood nila sa akin na iniikot natin sa mga yarda para makapili ng unit. Ayan, and then talaga naman okay na, alright pa ha. Talaga ang lahat ng mga unit na pinuntahan namin talagang nagustuhan nila. Siyempre, sa tawaran, nakipagtawaran sila bossing sa dealer para lang po makuha ang unit. And then ipapakita ko po sa inyo yung unit na mapipili nila. And then pag na-finish product na rin po yun, at sana ma-vlog din po natin yon dahil first time po natin makakakuha ng 12-wheeler wing van na gagawing drop side. Tapos gagawin po natin 11R yung gulong. Tsaka yung palalakihan po yung gulong and then i-convert sa molye. And then ito po si Batang Engineer. Ayan po. Oh. Talaga naman na napakainit ng panahon, talagang sinusuong para talaga makahanap ng sariling sariwang unit dahil milyon po ang puhunan, kaya dapat sariwa ang makuha nila bossing. Talaga naman na eto, talagang lahat ng mga truck dinaanan natin at in-inspection nila bossing. Talaga naman ang tagal namin bawat isa isang truck ha, bago makapili sila bossing. And then dito kami bumagsak sa semi new face bubble top or tinatawag natin na high roof. Talagang super class A, look like a brand new po ang pangilalim po na ito. And then ipapakita ko sa inyo, talagang look like a brand new. Ito po. Yun, talaga naman na okay na, alright pa. Talaga naman na ang pangilalim, napakagariyon, napakasariwa. Semi new face po na 12-wheeler wing van, 6UC1, double differential, and then ipapa-convert sa molye, lalakihan ng gulong, gagawin drop side, gagawin steel flooring po para po talaga naman na pamkargahan daw po nila bossing. And then once again, at maraming maraming salamat po sa nagtitiwala kay Subic Truck TV. And then please subscribe po my YouTube channel and then my Facebook page para po ma-update po kayo sa lahat ng video aking mga i-upload. Ayan po ang napili nila bossing, pina-reserve na po nila ito after 1 month at okay na. Okay na po ito at magagawa na po, baka mailabas pa po nila, dahil po bagong unit lang po ito, bagong dating, kaya mahigit isang buwan po bago mailabas ang ganitong unit. Ayan po, at maraming maraming salamat po kila bossing ng Nueva Vizcaya sa tiwala kay Subic Truck TV. And then yan po, Super Class A po ang binigay ko po sa inyo. Talaga naman na okay na, alright pa. Thank you.
Hanap mo ba'y truck na maganda? Dito sa Subic, marami talaga. Surplus mula Japan, sariwa matibay. Tara na, hanap tayo.
Sabay-sabay, ako si Subic Truck TV, guide nyo sa truck, madali lang dali. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, Japan, surplus, siguradong panalo. Truck na matibay, truck na sulit, dito sa Subic, walang pangit. Subic Truck TV, ako ang bahala. Truck na hanap mo, ako ang kasama. Pili ka lang, guide kita. Siguradong sulit, sigurado kang saya. Hey! May elf, Canter, forward pa. Kung anong gusto mo, andito na. Presyong swak, kalidad mataas. Dito sa Subic, lahat patas. Kaya kung truck ang hanap mo, tiwala lang, ako'y nandito. Guide mo ako, sama ka na. Subic Truck TV, tayo'y magkasama. Subic Truck TV, ako ang bahala. Truck na hanap mo, ako ang kasama. Pili ka lang, guide kita. Siguradong sulit, sigurado kang saya. Masaya. Woo-hoo-hoo, woo-hoo-hoo. May elf, Canter, forward pa. Kung anong gusto mo, andito na. Presyong swak, kalidad mataas. Dito sa Subic, lahat patas. Kaya kung truck ang hanap mo, tiwala lang, ako'y nandito. Guide mo ako, sama ka na. Subic Truck TV, tayo'y magkasama. Subic Truck TV, ako ang bahala. Truck na hanap mo, ako ang kasama. Pili ka lang, guide kita. Siguradong sulit, sigurado kang saya. Ooh. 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 Hanap mo ba'y truck na maganda? Dito sa Subic marami talaga. Real
Hanap mo ba'y truck na maganda? Dito sa Subic, marami talaga. Surplus mula Japan, sariwa matibay. Tara na, hanap tayo.
Sabay-sabay, ako si Subic Truck TV. Guide nyo sa truck, madali lang dali. Sa Luzon, Visayas, Mindanao, Japan, surplus, siguradong panalo. Truck na matibay, truck na sulit. Dito sa Subic, walang pangit. Subic Truck TV, ako ang bahala. Truck na hanap mo, ako ang kasama. Pili ka lang, guide kita. Siguradong sulit, sigurado kang saya. Hey! May elf, canter, forward pa. Kung anong gusto mo, andito na. Presyong swak, kalidad mataas. Dito sa Subic, lahat patas. Kaya kung truck ang hanap mo, tiwala lang, ako'y nandito. Guide mo ako, sama ka na. Subic Truck TV, tayo'y magkasama. Subic Truck TV, ako ang bahala. Truck na hanap mo, ako ang kasama. Pili ka lang, guide kita. Siguradong sulit, sigurado kang saya. Masaya. Woo-hoo, woo-hoo. May elf, canter, forward pa. Kung anong gusto mo, andito na. Presyong swak, kalidad mataas. Dito sa Subic, lahat patas. Kaya kung truck ang hanap mo, tiwala lang, ako'y nandito. Guide mo ako, sama ka na. Subic Truck TV, tayo'y magkasama. Subic Truck TV, ako ang bahala. Truck na hanap mo, ako ang kasama. Pili ka lang, guide kita. Siguradong sulit, sigurado kang saya. Ooh. Ooh. Ooh.